Ayan guys, so nahuli nila oh. Juvenile ang tawag yan.
Kaya, yan yung tilapia.
Juvenile ba? Hmm.
Yung Divina.
Maliliit pa. Ayan. Sige, good luck. <laughs> Ah, tapos meron dito parang tubig oh. Oh. Hi guys, amazing na buhay. Andito tayo sa Barangay Linawan, San Jose del Monte, Bulacan. At uh, ayun oh. May mga napier ako nakita ron, napier grass. Ayan, tignan natin kung pwedeng kunin. Ayun, papaalam tayo sa mga nagtatanim ng pechay. Ayun, oh, taniman ng pechay yan guys. Ayan, tara, punta tayo doon. Ah, wait lang. Yung cameraman ko. <laughs> Ah, wala stick na yun. Napanong pool ko, ayun. Cameraman ko yan guys. Importante yan. Ayan. Alam tayo dito. Ah. Ate, pwede pong kumuha ng damo doon. Oh, ayun yung sa may gilid ng ano, ilog. Pwede po, no? Oo, damo lang naman. Saan ba pa? Ay, may daan ba doon? May hagdan pa doon, ano? Ah, dito na lang. Dito na lang, no? Sige po. Thank you. Oh, matarik guys. <laughs> Oh, matarik. Ayan. O, pwede daw. Kaya lang matarik. Hmm. Tayo. Tayo sa tabi ng ilog. Ayan, oh. Ito naman eh, mga damo lang tumubo rito kasi ano na to. Tabi ilog na to eh. Ay, hindi. May mga, ay, hindi. Ano ba to? Akala ko ano. Akala ko okra. Hindi mo okra yan. Bilog eh, ha. Hmm. Ito oh. Ah. Doon tayo sa ano. Ah, parang pangit yung napier dito ah. Doon tayo sa ano guys, yun, oh. Medyo malago doon. Hmm. Ito, pagka matindi ulan siguro. Yung talagang bagyo na walang tigil. Siguro na ano to, inaabot ng tubig to guys. Inaabot ng tubig. Ah, medyo masukal din dito. Oh. Ito, pwede rin to. Ah, pagka, pero yung napier, ah. Ah, may tubig. Ay, wala stick na yan.
May tubig. Hindi ako dadaan dito. Ito. Tayo sa taas. Kaya kaya. Ah, masukal ah. Eka. Yun ang target ko guys. Yung tataba ng napier eh. Oh. Ah, dito, dito. Mas madali dito. Masukal dyan eh. Oh. Masukal guys. Yan. Buhangin oh. Buhangin siya oh. Tayo. Yun. Pwede. May isda dyan. May isda siguro dyan. Yung mga natatrap. Ah, matarik ah. Ha? Yeah. Ayun. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan. Ayan guys, yan ang target natin. Teka lang. Ayan, layo ng nilakad natin, oh. Ayun yung motor natin, oh. Layo. Nandito tayo sa may ano. Lumayo tayo konti. Ayan, taba. Ang tataba nito napier, eh, nakita ko eh. Oh, ayos. Ayan guys, oh. Tataba ng damo dito kasi ano, tabi ng sapa ba. Ayun. Kaya lang ano, delikado pala guys kasi may biglang ano, may biglang malalim. Hmm. Tapos meron dito parang tubig oh. Ah, maganda guys oh. Daming damo. Oh. Yan, kunin na natin. Ito, ito unahin ko. Yung nasa bungad. Para ma-clear ko muna. Ayan. Yan, meron na naman akong spot na nakita guys. Ito eh, matagal-tagal ko na naman kukunan to. Kaya lang, medyo nakakatakot dito kasi sigurado may ahas dito guys. Ito kasi gustong-gusto ng ahas eh, na ano. Kaya kailangan ingat tayo. Malamig kasi itong lugar na to, gawa ng ano, tabing ilog nga, ayun oh. Ayan, ilog na yan oh, guys oh. Oh. Ah, meron din dun oh. Hmm. Yeah, wala tayo. Ayan guys, kukuha tayo. Hindi ko muna masyadong, hindi ko masyadong pupunuin kasi malayo. Mahirap pagkarga. <laughs> Tama lang, sakto lang. Malapit na naman tayo, makababalik tayo kaagad. Madali lang siyang balikan. Ah, ang gaganda ng napier oh. Napakatataba ng napier guys oh. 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 Kaya lang. Yun nga. Medyo challenging yung ano. Pagbalik dun mamaya kasi malayo sa motor. Mm-hmm. Saka ito ano. Ah, may mga parting malalim ba? Kailangan ingat. Baka malusot tayo sa ano para mga butas.
Ano? Dami guys. Tagal-tagal na naman to. Haha. Eh, kaya hindi nakikita to ng mga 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 nananakating iba. Ang ganda ng damo, napakatataba. Taba oh. Sorry. Ano to guys? Virgin. Ibig sabihin ng virgin, hindi pa hindi pa nasakatihan, no? Kasi ano eh, wala siyang ano eh, wala siyang pinagdugtungan ba ng tubo. Uh, diretsuhan wala sa lupa. Ibig sabihin, ako pala yung unang na, nagtabas dito. Bagong tubo lang. Yan na guys, nakatatlo na tayo. Oh. Dahil pa natira oh. Babalikan natin yan. Okay, so alright. Ayan guys, so bago tayo umuwi, uh, itutur ko lang muna ang inyong mga mata dito sa area. Kawayan, no? Daming kawayan, no? Sa gilid ng uh, ilog. Magandang move yan guys kasi uh, napiprevent niya yung pag-erode ng lupa, yung kawayan. Yan ang the best na pang ano, pangontra sa soil erosion. Kaya yan, no, nagtanim sila sa mga gilid-gilid ng mga ano, ng ilog. And then ito nga ilog, ayan, oh. Ito yung napanguha natin. Ayan, sa dalawa, tatlo. Ayan, ang dami pa, oh. Ayan, oh. Ayan, mga tumpok-tumpok pa yan. Ayan. Hanggang dun pa, oh. Dami pa guys, oh. Oh, hanggang dun pa. Ito, pag na-clear ko to, makadadaan na tayo papunta ron sa kabila. Pag na-clear ko to. Punta tayo rito. Ayan, oh. Patag naman siya, oh. Ayan, oh. Patag naman. Kaya lang, nakaharang nga yung mga damo. Ayan, oh. Daming damo, oh, guys, oh. Oh. Tayo. Dito tayo sa may gilid. Mm. Ayan, ilog na to. Ah, alam mo to. Ayan guys, ilog na yan, oh. Ito naman ilog na to, eh. Itong part na to, mababaw yan. Ang uh, malalim yun doon sa may parang dam. Pero ito, maano lang yan, mababaw lang yan. Ayan. Dami, oh, tataba, oh. Oh. Sagana sa tubig eh. Saka yung lupa ba mataba. Kasi pagka umuulan yan, pagka malakas ang ulan, umaapaw ang tubig dito eh. So yung Yung mga galing doon sa taas na matatabang ano, uh, minerals ay napupondo siguro dito. Yan. Ito yung mga ano, ano ba tawag dito? Parang pocket. Pocket water ba tawag dito? Water pocket. Yung mga na iipon na tubig, ayun oh. Na akala mo fish pan, pero hindi naman fish pan yan, na mga naiwan lang yan. Pagka umaapaw nga yung ilog, yan, mga naiwan lang yan. And then, merong ano yan, may baloy sa ilalim yan guys. Merong ano yan, yung nagdadaan sa ilalim, parang balon ba? Meron yan. Yan oh. Or po pwede rin ano, po pwede rin hinukay siguro to ng mga taga rito. Ayan. Na ano, hindi ko lang alam kung may alaga sila. Kaya lang, hindi na nililinis eh. Kung ginagamit yan na fish pan, siyempre lilinisin nila ito kapag, kapaligiran. Pero hindi, napakasukal eh. Oh. So, I assume na ano lang yan, yung nahukay lang talaga yan na ano. Pagka umaapaw yung ilog. Hmm. Then ayun doon sa may banda ron, eh, subdivision na yan. Hmm. So, ayan oh. Humahampas ng ano, humahampas ang hangin sa kanila. Dami pa guys, oh. Hanggang doon pa yun oh. Babalikan ko to. Ayan. Ganda tong mga damo na to, kaya lang ang problema ko ngayon kung paano ko dadalhin. <laughs> Isa-isa, tatlong balik guys. Mm, medyo malayo, oh. Malayo ang ating tatahakin. Sana kung may hagdan dito, walang hagdan eh. And, andun ang hagdan eh. Mm, doon sa binabaan natin kanina, yun lang nag-iisang hagdan. Ah, uwak oh. Ah, uwak guys, oh, uwak yan. Mm, kita nyo ba uwak? Yan. Ito. Ano ba dito? Ito pa yung isang ano. Ito yung kanina tin ano, ginilida natin, oh. Ayan, oh. Mm, mga ano yan, mga mga natirang tubig. Buhangin siya, eh, oh. Buhangin. Pero maano, mataba yung lupa. Meron pa mga tumpok-tumpok doon, pero unahin ko to mga to. Ah, dito kasi maganda eh. Ito yung magandang ano eh. Ah, uh, Napier. Ito. Hmm. Ayan guys, oh. So ito po ang ating bagong uh, kuwaan ng uh, damo. Ayan. Ah, yung uwak oh. Oh, kita niyo ba yung uwak guys? Oh. Malakas ang hangin eh. Hmm, marami din uwak dito eh. Ayan oh. Ayan. Tara guys. So ito ikakarga ko na. So hindi ko na kukunan kasi mahirap. <laughs> Ikukunan ko na lang ito pagka nasa motor na. So iisa-isahin ko to. Hmm. Ayan. Ayan yung cameraman natin, nakasakay na. Ayan.
Ayan guys, kaya palang kunan. Oh. Ayan, mag-shoot tayo konti para maipakita ko sa inyo kung paano natin iaangat. So ayun. Doon tayo galing. Hmm. Ah. Uh, ah, may nananakate rin dito guys. Oh. May nananakate rin dito. Ayan oh. Hindi ko napansin kayo na nagdaan tayo. Meron din. Ba tayo? Baka malusot ako sa ano eh. May mga butas-butas eh. Ayan. Ah, mabigat guys. Mamaya ko nilang kukunan ha. Mahirap yung isang kamay. Oh, ayan. Pero ayan, ganyan po sistema natin hanggang doon sa may motor. Hmm. Ayan guys, inipon ko muna dito. Malapit na tayo. Ayun yung hagdan. Ayan, ayun na yung motor. Nilapit ko lang muna lahat. And, ayan, tignan muna natin tong ilog oh. Oh. Ayan yung ano. Yung parang dam. Tulay. Then sa ilalim, may parang dam. Hindi naman dam, parang ano. Daan na tubig. <laughs> Ayan. Ayan, malalim yan dyan guys. Malalim yan. Hmm. Yun na malalim talaga. Ah, namimingit sila kuya oh. Nahuli na kaya? Ayan. May nahuli na uli? Wala. Ano pinagpapain nyo? Ah, yun oh. Palit lang oh. Ah, buhay pa.
Buhay pa yan kuya.
Oh.
Kasi nasa tubig pa naman.
Ano yan? Ano pa lang yan? Mga ping, parang fingerless pa lang ano?
Hmm.
Opo.
Ay, ano uod lang?
Eh, malalaki na yan.
Ano, bulati lang pinampapain nyo?
Opo, bulati.
Hmm. Hmm. Wala dito. Sa kabila.
Marami dyan sa gilid eh, no?
Kaya, doon ang pinakamarami.
Doon po eh.
Ah, doon, naiipon doon.
Kasi, ang kaso lang kasi, may, malaki yung ano eh.
Oo nga.
Malaki yung hook namin.
Ah.
Ano lang, kasi dapat maliit lang eh.
Ay, yung pang ano nyo.
Hmm. Dapat kasi ito maliit lang.
Oo.
Kasi, oo.
Ah, malaki nga.
Eh, malaki na yung,
Pang malaking isda lang, no?
hmm.
Pagka maliit eh, hindi na kaya.
Eh, puro maliliit na lang dito eh.
Oo nga eh.
Eh, yung, yung mga yan, tsamba na yan, tsamba-tsamba na yan ang nahuli eh.
Oo.
Ma, masiba kasi pagkain eh, oh, tuloy nahuli.
Pero minsan may nakita ko, ang dami niyang dala.
Kaya,
Na ano, dami niyang dalang huli.
kasi ano to eh, yun nga, yung pamingwit niya ito eh, hindi pa maliit.
Ha? Pang maliliit ano?
Kasi once na maliit yung ano mo, mamingwit, kahit malaki yung, uh, ano, kakain, kaya pa rin.
Oo, maliit. Kaya, no? Oo.
Ito, malaki, pang ano to eh.
Pag malaki, hindi na kaya ng maliit yan.
Pang tuna lang <laughs> natin.
<laughs> Hirap talaga yan.
Hindi
Hi, ano, hito? Nakakahuli kay hito?
Hindi pa kuya, ngayon pa kayo eh.
Up.
Ngayon kami
Ngayon lang kami nandito ya.
Ah, ngayon pala kayo namingwit.
namingwit.
Ah.
Try muna eh. Kung may mahuli, di babalik na.
Oo. Marami dito na sa umaga, marami.
Ano kasi ito eh, may oras din ito eh. Para rin tao ito mga isdaan to eh.
Oh. Oo. Yung oras ng kain nila lang.
Ito, mga siba kasi ito eh.
Oo. <laughs> Ayan. Ayan guys, so nahuli nila oh. Juvenile ang tawag niyan.
Kaya, yan yung tilapia.
Juvenile ba? Mm.
Yung Jubina.
Maliliit pa. Ayan. Sige, good luck. <laughs> Ah, makarami kayo. <laughs> Ayan guys, balik na tayo. Ayan guys, nairaos din. Oh, naikarga na natin. Hmm. Ayan. Ayan sila kuya, lumipat ng <laughs> lumipat ng lugar sila kuya. Oh. Ano, taniman ng ano, pechay. Diyan tayo nagpaalam kanina eh, doon sa nagtatanim ng pechay. Ayan. Ayan guys, tara, balik na tayo. At uh, si Dagulay naghihintay na sa kanyang uh, matabang uh, Napier grass. Mm. Ayan guys, nandito na tayo. It's eating time. Taba oh. Oh. Taba guys. Saka ano, malambot, batang-bata pa. Mm.
Ang malaking bagay guys yung ano, may feeding rack talaga para mas madali ang pagpapakain sa mga kambing. Kolekta tayo ng kolekta lang. Ayan. Yun. Ayos. Nakaraos na naman tayo ng Nakaraos na naman tayo ng uh, pantatlong araw nila guys. Ah, may dalawa sako pa ron. So pantatlong araw nila. Ayan. So ito si Dagol guys. Yung nadali niya sa akin nakaraan eh, magaling na. Ayan, tuyo na. <laughs> Walang yan eh, nadali tayo. Ayan, so ang tagal nung in-order kong ano, uh, Madre de Cacao na shampoo. Kasi papaliguan nga natin sila kasi si Dagul ay ginagalis. Pero yun nga, naturuan ko ng ivermectin yan. So nakikitaan ko na ng progress guys. Kasi yung balat niya ay hindi na ganun katigas. Lumalambot na. Kasi yung hindi ko pa siya natuturukan ng ivermectin, ang tigas talaga ng balat niya. Saka napakagaspang. Ngayon ay medyo kumikinis na, saka lumalambot na. Ibig sabihin yung ivermectin po ay tumatalab na. Pero uh, maganda papaliguan din natin ng Madre de, de Cacao. So umorder nga po ako sa Shopee ng Madre de, de Cacao shampoo with um, malunggay extract at saka guava extract. Ayan. Ayan guys, so hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Ayun nga po, meron tayong bagong pagsasakatihan. Ayan. Kaya lang sa, may lumapit sa akin kanina doon, hindi ko na lang nakunan, na kumukuha daw siya na nakaraan doon. Uh, sinita siya. Ayan, kasi hindi yata siya nagpaalam. Kaya tayo naman na nagpaalam tayo. Kaya sabi ko nga, nagpaalam ako doon sa nagtatanim ng pechay. Kaya ano, nakakuha ako. So yun, maganda, maganda rin talaga yung nagpapaalam tayo kung sino yung mga nakapwesto ron para hindi tayo basta-basta bira ng bira, <laughs> para hindi tayo nasisita. Ayan. So ito, mm, sariwang sariwa at mataba guys. Diba? So sana po uh, ma makakuha pa tayo ron kasi ang gaganda ng Napier grass doon. Yeah, so yun po ang uh, aking mai-share, maibabahagi sa inyo for today. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta, sa mga solid Kabokal's at sa mga solid viewers. Maraming maraming salamat po. And uh, syempre po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayana na lagi po nakasuporta sa atin. Sir, maraming maraming salamat po. And uh, sa mga bago sa channel ko, yan, kung nagugustuhan niyo po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating Amazing na buhay! Bye-bye!